Tapos na po yung kalang namin. Sakto lang yung baba niya. Yan, o. Ayan, o. RRYJ, mga idol. Yan, o. Ayan, ganda. Naka ano na yan, naka ano na po yan. Naka, ayan, o. Nakatubo na po dito yan. Tsaka yun. Tsaka ito po yung moderno, Home Depot.
Moderno.
Moderno Home Depot. Yan, napakaganda niya. Ayan, ayun, o. Ang dami ito yun eh. Yan. Tapos meron siyang patuyuan dito. At meron na akong mga gamit dito. Yan, o. Eh, yung mga itak na ano dito, no?
Diyan po sa kabila.
Ah, kabila. Tignan nyo na meron ng babo. Ay, bang anong tawag dito? Ayan. Ayan, ang daming gamit ko na dyan. Meron na akong brush na yan, hindi na ratilis, ha. Hindi na yung ratilis. Meron pa tayong pang ano dito. Yung pang ano sa kawali, ha. Ayan, no. Ganda na po ng pagkagawa. Ito naman yung ating ayan, malinis na naman po yan, ha. Ayan, no. Bago na naman ang mantika bukas ito. Kada dalawang araw, dalawang araw lang ang mantika natin. Ito na po yung daingan namin, mga idol. And then, ito na yung Pampanga's Best. Ito na yung mga regas ko. Wala kang makikita ng ano dito, na kalat-kalat na hose. Naka-safety po lahat yan.
Wala.
Yan, oh, safety.
Safety.
Safety yan. Mayroon pang fire extinguisher na naka-ready dyan. Mayroon pang table dito. Yung ano, sangkalan ko, kunin nyo. Hindi yung sangkalan. Yan, oh. Maganda yung pagkagawa, tumutulo. Ayan, dali nyo rin counter para pagka nandito si Boss Arnel, yung mga bisita natin, dito kapag hahanda, magandang tingnan. Ayan, oh, naka-ready na, no? Pag nagluluto ka rito, tabi ka, vlogger.
Ready, ready na.
Pag nagluluto ka dito, pwede ka na maghugas ka agad dito para malinis.
Opo, diretso.
Ay, oh, ito yung ano natin, sangkalan, no? Pag nag-ano ka dito, pwede ka na dito, napakaganda yan, no? Yung isang counter, doon naman, pag naluto na rito, yung sa mga ibang bisita, dito na ililipat, ano?
Po.
Yan, no? Ayan, patapos na. Dito tayo, kung gaano kalinis. Yan, malinis na. Malinis pa si pare kong Monjol. Yan, no? Natingnan nyo naman, nakalinis. Ayan ang ating smoker.
Linis na.
Ayan, no? Dito tayo ba tayo? Ito. Pagka malinis na, medyo naka 0.5 bata eh. Sige, dali. Ano yun, ayan, oh. Yun, para magandang tingnan. Ayan, malinis na po mga idol. Oh. Wala na magdudumi nito, pero meron pang konting gagawin eh. Ito yung Alfred Water Max mga idol, yung number. Yan po, mineral na. Maraming salamat idol ha. Water Max, yan oh. Napakaganda sa mga opisina, sa mga restaurant, yung natin mga kawali. Pwede kayong umupo rito. Ayan, ang ganda ng electric fan natin. Ayan, oh.
Umiikot mag-isa yun, oh.
Ayan, oh. Pwede ka mo rito. Pag nabarnis pa po ito, lalo maganda. Pwede mag-standby dito. Pwede kayo mga Mga bata, bata, at saka batang ka, bata isip ka mukha mo vlogger, pwede rito. <laughs> Oh, yan, oh. Ano?
Opo.
Okay na, meron na tayo pag-ipato. Oh, pwede. Yan, oh, pwede ka man. Hindi mo yung ilaw, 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 yung ilaw. Tingnan na. Wala pang ilaw na T5 sa ibaba yan. Yan, oh. Yan, oh. Ah, wow. Ganda niya, mga idol, oh. Yan, oh. Wala pong architect-architect sa akin, mga idol. Iniisip lang lahat ni idol yan. Kahit na hindi tayo nag-aral, meron tayong kaunting kaalaman, yan, oh. Tignan nyo naman yung ano, dapat nito may tornilyo dito, kunwari. Para parang kahoy talaga. Yan, oh. Ayan, oh. Ganda na, no?
Kape.
Kape, ano? Ano pa? Ang pangalan niya?
Siya, siya.
Ala, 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 ala. Ayan, oh. Ayan, ang ganda na, mga idol, ah. May Kelvin ko, oh. Pogi na naman, oh, bago ligo. Ito, ayusin na namin yung mga mesa dito. At saka meron doon, yan, oh. Ganda na, mga idol, ano. Doon naman tayo sa kabila. Yan, kunyo, yan, oh. Mga African Grey, at saka din po yung sinakoko. Maulan pagkapon na tapos natin. May tubig na yan, maganda na yan, mga idol. Ulan, mga idol. Eh, patapos na yung likod ko, ano. Wala, hindi matapos, bakit nila sa flooring, at saka, ano. Basa kayo.
Hello po.
Ayan, ha. Ah, sino may birthday?
Ito po, si Jennifer Marin.
Jennifer, ah, happy birthday, ah. Ay, yung inanak ko.
Hello po.
Yung inanak ko, yung may birthday.
Happy birthday to you.
Malapit na sisindi ilaw niya. Ayan, oh. Patapos na. Yan. Doon kayo sa taas doon, sa kubo. Doon kayo sa kubo.
Take two daw po, take two.
Happy birthday, ha?
Take two daw po, take two.
<laughs> Yan, ano na yan, pag natapos na po yan, ang ganda na yan. Doon kayo sa kubo, doon kayo sa kubo para hindi kayo mabasa. Ayan, patapos na po niyan, mga idol. Ang aking mga ibon. Ayun, ang mga ibon ko, ang ganda. Idol, oh. Magsasaing tayo marami. Tatanggalin muna natin yung ano ng kanin. And then, para magluluto na tayo ng tilapia walang kamatayan. Ano, tilapia.
Maraming tilapia. Yan. Sabi nung ano, ang sabi nung isang nag-comment, ano, sabi na nag-comment na, ano, puro daw lamon. Ito ang ginagawa ko. Araw-araw, idol. Good morning, good morning. Linggo po ngayon, mga idol. Happy Sunday po. Yan, nagluluto na tayo marami sa, lagyan ko muna ng isa habang nagbabanlaw pa ng mga sibita. Ayan, ang haba. Linggo, araw na Linggo, mga idol. Marami kahit na walang ano eh, walang rain or shine, mga idol. Maraming tayong bisita. Napalit, nalipat na po yung ano ko. Pagka yung pinagsasaingan, nagtatapon po siya ng tubig at saka may floating siya ng tubig. Dapat may naka-store na tubig sa kanya, hindi siya binubuhusan. Ngayon, naka-store na po doon, hindi namin nilalagyan ng tubig. Nakadirect na sa jetmatic, mga idol. Dami sinasayang araw-araw. Yung nagsabi nga, nag-comment na puro daw ako lamon, gawin mo to. Pagka nagawa kong ginagawa ni idol, yun, pwede ka na maghusga. Kaya idol, hindi ako naghuhusga kahit na sinong tao, pantay-pantay lang sa akin. Para pagka kasi, ano, magandang gawa mo, ha? Suswertehin ka. Gaya nito. Ang dami nag-i-endorse na ay nagtumutulong. Pampanga's Best, RRYJ, saka kay idol natin na taga, ano, hindi ko masabi ang pangalan. Tapos at saka po yung Moderno Home Depot. Lalong-lalo na ang ating Recasco, Batang Recasco, mga idol. Kita ko lang pa to, ha? Yan, o, ang dami, mga idol. Yan, o. Hinahanda ko na rin po yung pagkain ng ating mga ibon. Ito, yung gatas nila. Ito, Sunware, mga idol, yan, o. Ayan, gatas ng ating mga ibon. Ang dami mong pwedeng gamitan sa Sunware. Saka bayabas, yan, bayabas. Good morning, good morning, ang sabi ni idol. Yan, o. Yan, o. Ayun, o. Ayan, o. Isang bana naman, isang galon na naman po mantika yan. Bago na naman po yan, mga idol. Walang kamatayan yan, o. Bagong mantika. Natuyo na, mga idol, yung tilapiyang walang kamatayan. Yan. Ganda, no? Kaya pati lalagyan ng tilapia ngayon, ibang klase na, Ryan. Yan, no? Tocino at saka chicken tocino, ayan, no? Sabay-sabay na natin yan, mga idol. Yan.
Pagka sabi nila mga idol, pero hindi. Parehas lang ang ano yan eh. Yung lasa nito pupunta ron. Yung lasa nito pupunta ron. Testing niya, napakasarap. Oh, yan oh. Pampanga's Best Tocino, chicken tocino, at saka, ayan, masarap yan. Buro, pulutok.
Pampanga's Best.
Pampanga's Best. Lugaw. Yan oh. Yan oh. Ay, ganda. Luluto na natin dito yung pulutok. Pulutok, pulutok. Unahin muna natin ang baboy. Bago yung baka. Baboy. Baga. Baga. Baga ng baboy. Kaya sarap sa pulutok, mayroon siyang baboy eh. Para magmamantika sila. Sibuyas. Laurel. Para sa pulutok, mga idol. Suka po yan, mga idol. Malinaw na suka, magandang suka po yan. Nanay, salamat sa paminta. Yun, no? Pagka lumulugotok na pong ganyan, ano? Luto na yan. Pagka palugos na natin yan. Ano? Lumulugotok. Ganyan po yung pulutok, lumulugotok. Kaya tinawag na pulutok. Kapampangan, pulutok. Ito na tayo lugaw, mga idol, para sa mga bisita. Para sa lugaw, arroz caldo.
Caldo.
Arroz caldo. Sakawa, pambansang barangay, mga idol. Puro.
Puro.
Sinangag, sinangag. Yan, ang ganda, oh.
Itlog.
Ayan, oh. Moderno Home Depot. Talapia walang kamatayan. Tingnan niyo naman ang ano namin ngayon. Talagyan, oh. Ayan, oh. Talapia, talapia. Ayan, oh. RRYJ. Pampanga Best. Yan, oh. Rigasco. Yan, ang ganda ng kusina natin ngayon, mga idol. Tayo ng patis, mga idol. Para sa lugaw. Tignan mo naman, ano, mga idol, yan, oh. Dami ano, oh. Agad na magluto ngayon dito, mga idol. Ayan, oh, tignan nyo naman. Kaya di, ano namin, moderno. Home Depot, ayan, moderno, ayan, moderno, moderno lang. Tignan mo yung mga bisita natin, ayan. Hello po. Lulugaw natin yan dahil marami tayong ano, marami tayong manok. Salamat, idol, ha. Hindi ko napapangalanan, ayaw magpangalan, mga idol. Sumusuporta ng manok kay idol, yan, oh. Pambansang barangay, mga idol, lugaw. Good morning, good morning.
Monmon. Monmon. Monmon, yan, Monmon. Ay, Jetmatic, kunin mo yung galon. Ay, huwag na tayo magtubig ng ano. Huwag tayo magtubig ng galing Jetmatic, Nawasa. Kuha ka doon sa, ano, Watermark.
Watermark.
Yan, Watermark. Good morning, good morning. Yan, mineral na yan, hindi na po galing Jetmatic. Yan, oh. Hindi na galing Nawasa. Watermax, mga idol. Yan. Yung mga idol, yan. Salamat, idol, ha. Maraming salamat. Idol, pagka po wala pong paminta, tingnan nyo kaputi, oh. Yan, arroz caldo. Yung iba, hindi naman nilalagyan ng malunggay, ano? Hindi naman.
Oo.
Pwede naman eh. Pero mas masustansya kasi ang malunggay. Good morning, good morning. Mangingitim na po nito, lalagyan na natin ng paminta. Pero yung iba kasi, pagka inanda mo sa mga nag-order, di ba may lalagyan ng paminta doon, pati. Kaya maputi sa kanila. Kaso ito mga idol, medyo sinasakto na po yung timpla. Mga idol, baka naman, yan. Konting magic sarap lang yan. Pampatangyan mo lang. Oh, bilis oh. Medyo social na tayo ngayon, mga idol. Yan. May tosino. Yan oh. Masarap nito, mainit, malamig na panahon, mga idol. Tingnan mo yung mga bisita natin, ayan. Yan.
Paano laglag?
Yan oh. Dami. Mga bisita, yan.
Ang daming bisita, oh.
Oh, ayan oh.
Araw po ng linggo.
Dalawa, dalawa, dalawa iwa, mga idol. Manok, salamat, idol, ha. Yan oh. Manyaman, manyaman. Tignan nyo naman, may zero silang tosino. Meron silang ano. Pwede nga yung mga bisita, sila na lang kukuha dyan eh.
Oo.
Oo, pwede na lang sa mga bisita. Para huwag nyo nang i-share. Kukuha na lang sila dyan. Para may magawa kayo ng iba.
Kuha na po lugaw.
Yan o, para may magawa kayong iba. Yan, ha. Kung ano yung pwede nyo gawin para makatulong. Yan, o.
Oh, yan.
Oh, ayan, o. Ayan, good morning. Dalawa lang. Para, yan, o. Meron tayong tosino dyan, meron tayong ano. Bilis lang ngayon, iris lang kayo. Ha? Bastos Bulacan, ha? Ganda, oh. Oh, kapalit lang sa akin, oh. Ah, nakikita mo, no?
<laughs>
Sakto to, ah. No?
Oo.
Dalawa cellphone, yung isa ko, ano? Oh, ganda, idol, thank you, ah. Thank you, thank you, idol, thank you. Valenzuela. Valenzuela kayo? Karuhatan, yan, okay. Ilan kayo?
Bali, isa pa po.
Ay, okay, okay, kayo, ha? Okay. Mga taga, taga po, idol?
Masantol po at saka Angeles.
Angeles, ayan, salamat sa inyo, ah. Salamat. Ito. Ah, bariya. Okay, ha? Bagyo.
One,
Salamat sa pagpasyal, ha. Huwag na lang sa kahit tayo.
two, three. One, two, three. Masantol.
Masantol, tsaka Angeles po.
Angeles, ito po, taga saan, idol? Karuhatan, Valenzuela. Sino yung gusto mong pa-shoutout kanina?
Si Nanay Buda po.
Nanay Buda, idol, shoutout. Yung dalawang nagbigay ng bag sa akin, nasaan? Males? Ha? Ay, ayun pala. Salamat, idol, ha? Ayan, taga Baliwag, Bulacan, kay Perdi Estrella. Kakain tayo ng lugaw, buro. Hindi yan yung nilagay yung talapia. Ay, kunin mo si madam, yan, ha? Doon ka, baliktarin mo. Kunin mo sa likod para sa likod.
Idol, saan mama niya?
Shoutout po sa nanay niya. Anong pangalan nanay mo?
Rosana po.
Rosana
Vertes po. Vertes.
Vertes, idol, shoutout. Ito yung idol ko na nag-aano ng itlog.
Salamat sa good morning, idol. Salamat sa almusal.
Idol, pa-shout out ko lang po rin anak ko.
Ano pangalan?
Joaquin po, Justin and Lane.
Ha?
Joaquin, Justin Lane.
Joaquin, Justin Lane, idol, shoutout.
Thank you po, thank you.
Ano pangalan niya?
Awi Perez, tsaka Perez Brothers.
Awi Perez at saka, idol, taga saan ka? Baliwag, Bulacan. Yan, salamat, idol, sa Baliwag, Bulacan.
Taga Baliwag, Bulacan po kami, idol.
Yan, ha. Shout out po, mga idol. Yan, ha. Salamat, ha. Ay, kuha kayong kanin.
Salamat po sa
Ay, kuha kayong plato. May plato dyan, kanin at saka talapia. Buro, meron, ang dami. Ayan, ganda, oh. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Mawake. Resettlement. Angeles ya pu ita ne. Angeles.
Ali po, keni pong Mabalacat.
Ah, Mabalacat, Mabalacat. Ah, malayo doon sa gasolinahan ko sa Mabiga, malapit.
Malapit po.
Ah, yes, salamat, ha. Ah, makain tayo dito, ha. Pasyal muna kayo dito at pahanda ko kayo, ano? Kaya para makakain yung mga bata, ha. Thank you, idol. Ayan, no? Taga saan, idol? Dito ka. Ayan, ayan, no? Ganda ng mga aso niyo, no? Ito, anong pangalan nito?
Chay Chay po.
Ah, kala ko, kalbo. Nakalbo eh, ayan, no? Nakatayar ka ba? Lugaw, lugaw. Yan,
Saklo ya, sasaklo.
Yan, no? Dalawa hiwang manok, mga idol, sa mga bisita natin. Ayun, no? Ayan, kuha po kayo rito. Kuha kayo, idol. Kuha kayo, kuha kayo lugaw. Lahat yan, para sa inyo yan, mga idol. Para sa inyo po yan. Kuha kayo lalagyan ng ano, sabaw. Ayan, oh. Ah, dalawa lang pala. Yan, ay, kuha kayo dito. Kuha kayo, sige, kuha po kayo. Libre dyan, libre. Libre po yan, walang bayad dyan, walang bayad dyan. Yan, oh. Mamaya, tocino. Pagkatapos nyo, upo na kayo, i-serve namin kayo sa talapia. Bigyan niyo, oh, yung iba sa inyo, bitawan mo na yan, kumukuha na lang sila. Bigyan mo ng talapia, ayun ang talapia. Yan, yung pwede natin tulong ng iba, itulong natin. Yan, no? Oh. Kung gusto niyo magkape, magkape kayo, ha? Yan. Napakasarap na lugaw niyan. Ang mantikang ginagamit ko dyan, eh, galing pa ng Lucena. Sige po, kuha kayo. Kuha kayo. Yan, no? Linggo ngayon, linggo. Happy Sunday po sa lahat, mga May nagsabi sa akin, ako daw, puro subo. Asa, nag-comment kaya na eh. Kay Power Mac. Alam mo, idol, magpakain kang ganito para huwag kang maghusga ng kapwa-tao mo kasi marami tayo. Ako, marami akong pinapakain, marami akong tinutulungan. Yan, no? Okay, kuha po kayo dyan para, yan, ang sarap na sabaw, ano? Bigyan niyo na sila ng talapia at saka buro. Yan, tulong-tulong na lang kayo sa buro para makagawa tayo lahat. Kasarap na ano nito. Yan, no, kasarap na lugaw, ano? Salamat sa sponsor ng manok, ha? Dami. Po. Ano, may bulaklak tayo dyan, meron tayong Pampanga sauce, mga idol.
Masantol.
Masantol, tsaka Angeles po.
Angeles, ito po, taga saan, idol? Karuhatan, Valenzuela, sino yung gusto mo pa-shoutout kanina?
Si Nanay Buda po.
Nanay Buda, idol, shoutout. Yung dalawang nagbigay ng bag sa akin, nasaan? Umalis? Ha? Ay, ayun pala. Salamat, idol, ha? Ayan, taga Baliwag, Bulacan, kay Perdi Estrella. Kaya kakain tayo ng lugaw, buro. Hindi ano nilagay yung talapia. Ay, kunin mo si madam. Yan, ha? Doon ka, baliktarin mo. Kunin mo sa likod para sa likod.
Saan mama niya?
Shoutout po sa nanay niya. Anong pangalan nanay mo?
Rosana po.
Rosana
Vertes po. Vertes.
Vertes, idol, shoutout. Ito yung idol ko na Good morning,
Good morning po. idol. Salamat. Idol, pa-shoutout ko lang po rin anak ko.
Ano pangalan?
Joaquin po, Justin and Lane.
Ha?
Joaquin.
Joaquin.
Justin Lane.
Justin Lane, idol, shoutout.
Thank you po, thank you po. Alvin Perez, saka Perez Brothers.
Alvin Perez, at saka, idol, taga saan ka? Baliwag, Bulacan. Yan, salamat, idol, sa Baliwag, Bulacan.
Taga Baliwag, Bulacan po kami, idol.
Yan, ha. Shout out po, mga idol. Yan, ha. Salamat, ha. Ay, kuha kayong kanin.
Salamat po sa
Ay, kuha kayong plato. May plato dyan, kanin at saka talapia. Puro, meron, ang dami. Ayan. Ganda, oh. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.